Okay po mga ka-farmers, meron pong habulan dito ng turtol. Tesa, boss! Interviewin kita. Ito po. Sinong driver, boss? Ito po, taga Butuan ba to? Ito. Ito po, may dumayo po dito sa kanya. Ito pong naking tauhan. Ito po, taga Iloilo po to. Iloilo. Dumayo po sila ito sa Butuan para makipaghabulan doon sa kang boss RR. Ito po yung mga driver namin, oh. Boss, magkano ang sugal?
50 mil.
Ah, sige, deal. 50 mil. Andar sa dol, andar sa andar.
Andar.
Pagbuna lang ni, larga na.
Wala na, larga na, wala na.
Ito po, umuulan po. Andar sa, opa. Ito po, umuulan po. Ito po yung <laughs> operator namin, oh. <laughs> Pagsige kayo, wala. Mahina. Ina, ina, sina, si. Ana. Isa, wa pa. Eh, larga. Ala! <laughs> Hala! Kusugas na Cotabato. <laughs> Nabitin! Bitin na Butuan! Hoy! Liko na, liko!